Ah, sa inyo pala yan.
Alin?
Sabi ko kanina kayo mga damit na puti yan.
Sa inyo yan.
Ere, oh, yung mga puti.
Hindi naman amin yan.
Sa inyo?
Sa inyo yan.
Sa inyo kinuha?
Ay, kininayan ko!
<laughs>
Ang babae na ito, pag ko kinuha. Ay, di din sa loob.
Akala ko din mo kinuha sa taas.
Aray ko. Babae na ano. Ay, naku po. Naku daw po. Yung maalis yung problema mo dyan. Pag ikay nainis.
Sisid siya, sisid ako, sisid daw tayo.
Galingan mong sumayaw.
Aray, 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 aray. Pagalitan mo aso.
Sige, kuhain mo.
Oh, oh, oh.
Sige.
Tikman mo kung matamis. Tikman mo matamis.
Aba, hindi pa ito nahuhugasan.
Ay, hugas ng ulan. Ako.
<laughs>
Umulan naman. Hugas na po to sa ulan.
Oo, oo nga, ano, nakalimutan ko. Sorry naman.
Nako po, naulan naman eh. Kung makikita kilikili ko.
Mm, okay lang yan.
Wag ba?
Kaya mo, umakyat. Opo, opo.
Dadagdag kami ako sa baw.
Oo.
Opo, lagyan mo po ng chicken cubes.
Kasi, kasi masa, oo yun. Kasi masarap yung bisabaw. Nag-ulan kay Bi, oh. Uy, lalaki, Bi, oh. Oh, Be, kainin mo. Oh. Bilis.
Ay, nagapatira si Ate Edna nito.
Ayan, dami naman. Ayun pa, oh.
Eh, samahan mo siya manguha. Sabihin mo mga lakyat siya dyan.
Asim.
Bawal ka mo kumain pag hindi nangangahulog ka dyan. Sige ka.
O, di nakabidyo.
<laughs>
Ikaw may kasalanan. Pinakyat pa ako nitong pinsan ko, eh.
Aba, hindi kita pinakyat. Ikaw lang ang nangalakit dyan.
Sabi niya po, manguha kami ng ano. Huwag mo na pakita kilikili ko dyan.
<laughs>
Ayan, nalaglag, be.
Mm. Di na ako sa likod.
Maputi pa man po. Maputi po kilikili, alikiliki.
Yan.
O, be.
<laughs>
Ang lalaki, oh.
Kaya nga.
Oh. Kumain ka na.
Wow.
Isin mo yan sa... Saan ba? Hindi naman ako makaharap din, eh, oh.
Bakit?
Ang daming...
Kuha ka nga ni upuan. Nakuha ako?
Ha?
Ako, ako.
Upuan?
Para waring tayo naggalabay kung saan-saan tayo nakakarating.
<laughs> Alay ko.
Oo. Ano nang buhay yun?
Sabi ko naman yung dalawang to.
Ayun ate, sa taas ang dami baya, oh. Hindi ka man din nakuha yan.
Saan ba?
Ayun, oh, sa taas.
Masarap ba? Tikman mo.
Umakyat ka pa sa taas, <laughs> kaya lang baka mahulog ka. <laughs> Lagabog ka wari dyan.
Ay, matamis yung malaki, be.
Hmm.
Masarap.
Saka pag yung maitim na, yun ang matamis.
Oo. Ay, hindi nga ako makaikot, oh.
Mm.
Pinipit pa ako. Dito ka naman sa harap.
Di, ano, nakakatakot ba yung mga lakyat at gawa ng ano ay umahangin?
Ikot ka na.
Tapos mad madulas pa.
Ikot ka na. Ikot ka.
Ah, wait lang.
Yun lang kayo.
Ay, ay.
<laughs>
<laughs> Naharangan ang beauty mo.
Ano, nahirangan ng beauty ko.
Mm-mm.
Ako ay isang loda. Doon sa Ermita.
Ba, mag-ingat ka dyan.
Lahat na nunundis yan.
Tabang yung iba, be. Ha?
Eh, pag mm, hindi pa talaga hinog, eh, matabang yan. Kailangan yung maitim na ang kuhain mo. Para matamis.
Matatapos yung labahin natin.
Eh, kaya nga ni, kung saan-saan tayo nakakarating.
Buti wala tayong pasok. May bagyo naman sa puno.
O, sige na, gawin mo na.
Kung ako ay mag-aasawa, pipiliin ko, pipiliin ko, isang basurero. Tapos siya, tapon ako, tapunan kami. Uy!
Basurero pa talaga ay.
Uy! May ganun yung be, maganon ka kasi.
Ah.
Uy!
Ay, hindi nga ni ako marunong kumanta.
Asim.
Ay, paano gagawin ko?
Uy, dahil panoorin natin yan, ha.
Hmm. Ah, sige, sige.
Oh, ano pa?
Ipopost ko to mamaya.
Oy!
<laughs> I-upload, i-upload ko to mamaya.
Ah, hello. Uy, eh, ano mo yan sa akin, na?
Sige.
I-send mo.